Lauren Dyogi, uminit ang ulo sa mga nakakapikon na panlalait ng mga haters. Hindi pa rin matapos-tapos ang issue against kay Janine Gutierrez at Kim Chiu. Pilit pa rin na pinagtatapat ang dalawa at hindi makamove on sa dating katandem ni Paulo. Kahit ilang beses nang nagbigay ng paliwanag na ang KimPau ang bagong tinatangkilik ngayon. Nagsimula ang lahat ng bashing noong Star Magic Ball sa mga naganap na irap serye. Ito nga ang ilang komento. Hindi na tama yung mga biro at pang-insulto ng iba. Kawalan ng respeto kaya nagagalit na si Direk. Sobra na yung masasakit na sinasabi kay Kimi. Hindi maintindihan na sobrang mahal ang pamilya kaya nagparaya at nagsipag sa trabaho. Sabi nga ni Kim Chiu, okay na siya yung nag-giveaway para sa pamilya. At least, maganda ang kinalabasan at sacrifice. Hindi man nakapagtapos ng pag-aaral, ang mga kapatid naman niya ay piloto na at doktor naman ang isa. Hindi niyo alam kung gaano kayaman ni Kim Chiu. Bunga ng pagsisikap niya. Huwag ikumpara sa dating love team ni Paulo Avelino. Hindi maganda tingnan na ikinukumpara sila para lang may masabi ang iba. Respeto ang kailangan sa dalawang artista. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong say niyo rito sa mga patuloy na pagbibigay ng panghuhusga sa ating idol na si Kim Chiu?